At the heart of Aleosan, Cotabato, may isang agri-supply na kinikilala ang sipag ng bawat magsasaka. Welcome sa Farmers Choice Agri Supply. Mula sa paghahanda ng lupa hanggang sa pagdadala ng ani sa merkado, deserve mo ang pinakamahusay na kasangkapan. Dito, makikita mo ang lahat ng kailangan mo. Mula sa dekalidad na abono hanggang sa pinakabagong foliar fertilizers. Protektahan ang inyong mga tanim gamit ang aming first class na insecticides, herbicides at fungicides. Kailangan ng tools? Sagot ka namin sa matibay na sprayers, empty sacks at seeds na siguradong magbibigay ng masaganang ani. Sa Farmers Choice Agri Supply, hindi lang kami basta agri-supply, kundi kapartner mo sa pag-asenso. Dahil dito, pasok ang lakas sa ekspertong payo sa pagsasaka. Dahil basta ani at kita, the good choice starts here.